Hello Athens, mayroon na naman tayong nasagap na balita o update tungkol sa BGYO at nadali na naman at nadamay na naman ang ating boys na SB19. Alam natin na sikat na sikat na ang SB19, marami na napatunayan, maraming achievement at bankable singer na talaga sila. At ito nga, may nabasa tayong komento, isa siyang fan o Athens na sinabi niyang supportahan naman natin ang ating BGYO maliban sa SB19. Ang masama, ang sinabi niya, ang mga 18s daw, ang mga fans ng SB19 ay toxic. Kaya naman, maraming na komento ng mga fans ng SB19. Pero bago yan, magbigay muna tayo ng komento at opinion tungkol sa komento o sinabi ng isang fan na toxic di o mano, ang mga fans ng SB19. Madali lang suportahan ang sariling atin at ang sariling boy group natin na Filipino Subalit, mahirap ang sapilitan. Siguro ang ma ko lang sa ating BGYO o sa BGYO ay dapat gumawa sila ng kanta next time na may sense, minsahe at may karisma. At dapat personalize ang kanilang music video na unique, may pagka-unique para naman Makita ng buong mundo o ng buong Pilipino sa mundo na maganda yung ginagawa nilang kanta at music video, personalized, my sense, may mensahe, diba? At isa pa, may ABS-CBN sila. Under contract ang BGYO ng ABS-CBN network, dapat silang unang gagawa ng hakbang para sa ikakasikat. At uh, mag-personalize sila sa mga gawang BGYO like sa mga music video at mga kanta. but it's too late now i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we would Okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run. We off. hook up in my car, drive so far. Play your guitar, you'd show me your world Let down our guards, think with our hearts, stare